Sir, gusto namin malaman, ano po ba nangyari? Bakit nagkaroon po ng pagpapalit ng liderato sa Senado?
<clears throat> Well, ang ini-expect ko sana, pinakamagandang sumagot talaga niyan, yung apat na nagsimula eh. Si Senator Lacson, Senator Hontiveros, Legarda, and Zubiri. Sila yung nagpasimuno na kausapin yung mga kasama namin at kinausap din nila ako. Pero siguro, ang masasabi ko is that lately kasi maraming batikos ang inaabot ng Senado. Eh, merong mga aligasyon laban do sa aming mga leader. So baka ang naisip ng karamihan sa amin, magandang pagkakataon to para sila ay masagot, they will be able to address these allegations nang hindi nakapagitna ang Senado. Hindi ba? Dahil ang Senado ang nababaril eh. Di ba? Napapag-initan din pag binasa mo yung mga punto. The Senate is like this, the Senate is ganyan, involved ang Senate sa ganito. Na ano, mas maganda siguro yung naisipan nga nila na teka muna, ayusin natin at magkaroon tayo ng magandang pagkakataon, mabigyan natin pagkakataon tong mga kasama natin na sagutin nila.
Oo. So, Tito Sen, medyo tumutugma po ba ito doon sa sinasabi ng ilan na may kinalaman po ito doon sa dahil na idadawit si dating Senate President Chiz Escudero dahil nabigyan po siya ng donasyon ng isa po sa mga top 15 contractors na nakatanggap po nitong flood control project?
Eh, baka nakakasama nga yun doon sa kabuuan na sinasabi na naaatake ang Senado eh. Kung merong mga dalawa, tatlo sa amin eh, naaatake, eh dapat hindi nakapagitna yung Senado doon sa mga aligasyon na yon. Yun ang isa sa mga siguro masasabi natin, kaya siguro naisipan nito mga kasama ko na pag-usapan namin at kausapin yung ibang mga miyembro ng Senado na magpalit muna kami ng liderato.
Opo. Meron din po kasing mga lumalabas na balita na meron daw pong dissatisfaction pagdating po sa chairmanship po ng ilang mga komite. Ano pong tugon nyo doon?
Eh, narinig ko rin yun. Eh, hindi natin maiiwasan yun sapagkat although maraming mga committees at 24 lang kami, eh, hindi naman nagche-chairman yung Senate President. Usually yung minority leader hindi rin at yung majority leader hindi rin usually. So sa 21, napakadaming committee pero iilan lang ang major na committee. So maaaring meron talagang dissatisfaction as far as chairmanship is concerned. And isa sa mga pinaka nasa gitna ng usapin, eh, yung Blue Ribbon.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.